Nilagay na ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P ang heightened alert sa mga paliparan bilang paghahanda sa pagdami ng pasahero ngayong holiday season. Bahagi ito ng Oplan Biyaheng Pasko twenty twenty-three ng Department of Education. Kaugnay po niyan, makakasama natin si C A A P spokesperson Eric Apolonio. Magandang tanghali po sa inyo, sir.
Magandang tanghali, Sir. Eh.
Apo, nakapagtala na po ba ng pagtaas ng bilang ng pasahero sa ating mga paliparan? Kailan po ito nagsimula?
Well, actually po itong ating uh, Oplan na biyaheng Ayos Pasko twenty twenty-three, nag-start po ito noong December fifteen at matatapos po noong January three, no? Ngayon, base roon sa ating uh, data last year, noong December is two point zero zero nine uh, million. And uh, expected ho yan dahil uh, natataas, ano? Uh, historically kasi mga between seven to ten percent ang increase ng travel during holiday season.
So we expect na malagpasan po itong uh, mahigit dalawang milyon na record po last year.
Tama po, mga two point two million na in-expect namin ngayon dahil uh, talagang uh, kahit do, dito sa N A I A, punong-puno talaga, no? Yan yung connecting pati, patungo roon sa mga C A A P commercial run airport.
Mm-hmm. Sa ganitong panahon, sir, alin po yung mas marami, domestic o international travelers?
So far ho, sa ngayon, yung mga domestic traveler, kasi unang-una, kung mapapansin nyo, marami tayong promotion ngayon, mga airlines, ano? At uh, very convenient ng air travel, kaya minamabuti nung karamihan ng ating mga kababayan na sumakay na lang ng aeroplano kaysa gamitin yung ibang form of transportation para makarating sa kanilang pupuntahan.
Eh, kumusta naman po ang security measures na ipinatutupad?
Well, automatic naman po ito. Pag may mga Oplan kami nandito, andito na, katuwang na ho natin yung O T S, P N P, A P S I Group, at saka yung Civil Aeronautics Board.
Paano naman po masisiguro na magiging smooth ang pagbiyahe po sa mga, ng mga pasahero ngayong holiday season?
Well, uh, ano na po eh, uh, nakalagay na po yung ating mga malasakit help desk sa lahat ng airport na talagang uh, mag-a-address doon sa concern ng uh, ating uh, mga pasahero kung may problema sila doon sa loob ng uh, paliparan.
Siguro po panghuli na lang, Sir Eric, paalala sa ating mga biyahero.
Well, uh, yun po, uh, pinapaalalahan na natin yung mga traveler na iwasan lang na magdala uh, ng prohibited items doon sa mga hand carry luggages nila dahil diyan humahaba yung pila, no? Uh, nung uh, pag-clear uh, sa security. At alam naman natin yung mga bawal, kaya huwag na natin ilagay at uh, makikita definitely sa x-ray.
Marami pong salamat, C A A P spokesperson Eric Apolonio. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.